Palaban nga mga mabdos sa ilang talento, kana ang ilang gipakita atol sa gihimong Barangayan Symposium nga gipangunahan sa mga personahe sa Brigada Group of Companies sa Barangay Apopong, General Santos City. Dili lang kabahin sa kalingawan o kasadya ang hatod kanila, apan kaalam sab aron maproteksyonan ang ilang ginasabak sa pagka-stunted kung mga bata nga kulang sa nutrisyon nga usa sa dakong ginasagubang sa kalibutan nga usa sab sa katuyuan sa maong programa nga End Stunting Now sa Brigada.
Kita sa mga midwife o sa pang mga saktong kaunon. Postpartum. Emphasize yun ako yung postpartum check-up ha. Within 42 days, kinahanglan makabalik na mo sa inyong OB-GYN or sa inyong birthing home or diri sa RSU, Apopong, makabalik din mo dapat para ma-monitor mo. So, kinahanglan monitor atong mga BP. Ha? Magbalik jud na dapat sa ato ang RSU.
Kaya kabalo ko nga nganong naa mo dinhi kay ipangga gid ninyo inyong mga anak. Kay palangga ninyo inyong mga anak mo nang naa mo dinhi kay gusto mo magpakasayod sa kamatuoran o unsa pa mga dapat ninyong mahibal-an.
Usa lang si Robelin Kadungog sa mga mabdos ang mapasalamaton sa iyang mga nakatunan aron masiguro ang kahimsog sa iyang ginasabak bisan siya sab nga inahan gawas sa mga papremyong iyang nadawatan isip Mom's Love ES1 Miss Pretty Preggy.
Naka-feel jud kog mga kakulba, ma'am, since iba-iba man jud ang ato ang process sa pagbuntis. Daghan tag kanang masulod sa atong hunahuna, ma'am, ba nga lahi lagi sa una, lahi pud ang karon. Lipay ko sa amo ang ano karon sa among symposium. Daghan kog natun-an regarding sa malnutrition, ma-stop ang pagkabansot og matagaan og saktong saktong nutrisyon ang amo ang baby.
Kay daghan mga para po mga ano, <laughs> then like mga about sa mga mommies di ay nagbuntis, dapat mag karang ampingan na to ang atong ginasabak kay importante man ang atong baby. Then ang mga bawal nga kaunon dapat dili to i-consider nga kaunon kay para sa ato ang ano, para ang ato ang bata ma-normal pud siya pagkuan pagawas.
Gani tagsa-tagsa kanila ang nakadawat og mga infant kit ug Mom's Love ES1 vitamins.
Di ba? Nga kapansin mo ng mga bata nga maghatag mo instruction nga ha? Marag bago lang maghatag instruction pero dili dayon ma-absorb. Isa na sa mga timailhan nga stunted atong anak or inyuhang pamilya, di ba dili na to na gusto? So mao na to, dili na to gusto mapabilang atong mga anak sa ingon ana nga case. So naa ang Mom's Love ES1 ug ang uban nga End Brands para masigurado ang maayong kaugmaon sa atong mga anak.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.